Okay, mga guys, magandang umaga naman. O, eh, monitor natin yung 73 days ko ngayon, yung tatlo. Parang 40 kilos na. Ang lakas. Ang lakas iyang laki. Kasi F1 man ito. Eh, sa pinsan ko, binili niya ito, binili niya, gipalit niya dito sa Kidapawan. F1. So, ang iyang anak mo na iyang anak karon mo nang dali sa nagdako. So dapat ini siya, dapat nato i-maintain, dapat i-maintain nato ang B-complex para lig-on iyang lawas. Kung naa may sakit, dali ra siya maayo. So dapat naa kitay tambal, naa po tay antibiotic nga prepare daan para inig sakit makadapat tayo ta. So always vitamins, labi na karon init, electrolytes para dili gyud siya magsakit, no? So prepare kita daan ato yung budgetan daan kay wala man ta sugo nga magbuhi tag baboy. So nabalo ta daan nga naa ni mga hindrance nga moabot jud sa ato ang pag-alaga ng baboy. So nagi moabot. So kinahanglan you must prepare always, no? Kay unya ra ta mag-prepare, wala tay kwarta unya o atay tambal eh, na remalaso. So dapat i-budget yun nato daan ang atong gasto sa atong baboy. So dili na paan kay may earn man na siya. So, negosyo man ni kaysa ibangko nimo yung kwarta, gamay jud kay tubo. Kaninang hago pero mo earn jud kag dako og dali pod ang kwarta sa baboy, no? Kung example na wa kay kwarta, pwede kang mo baligya sa baboy. No? Mo baligya rin ka. Kay karon daghan nangita man litsonon, pabaligya nimo. Dali ra ang kwarta. So mas maayo, ingon sila, mas kapoy ang baboy daw, magkapoy ang magbaboy. Para sa ako, kapoy ang walay baboy. So karon atong tanawon ang ako ang 73 days, 69 days, 73 days. So tanaw na to. Na. Mas mga 40 kilos hapit, no? 40. So paspas sa ko, mas lahi gyud. Lahi kayo ang native. Di man yung matawag na tong native ang baboy. Pero lasaw na iyang pagkakuan na, paglasaw na iyang pagka-breeding, iyang pagka hybrid niya. Baboy man gihapon, pareha ra man karne. Pero diha ka mo lakansi sa baboy kung magbaboy ka og mga dili kayo siya taas na dili kay taas ng dugo. So karon kini taas yung dugo siya. So gikuan F1 ni siya. So gitestingan ko medyo gamay pagkaon. So gamay nagpitik kaon ang tubo niya, accelerate ang tubo, kusog accelerate ang tubo. So kita magbuhi ng baboy ato yung tanay budget tandaan. So kini maintain ako ni siya og B-complex. Ini B-complex pwede ta mo inject.
Para ang baboy nato gana mo kaon, dayon naa poy resistensya. Dili dayon siya maigo og sakit, no? Dapat magbuhi tag baboy, naa gyud ato yung kinabuhi kay kuan gud siya, business man gyapon ni siya. Ug lisod magbuhi og baboy kung na buhi baboy kung wa jud kay kapital. So mo kapital jud ka gani ang baboy. So okay. Thank you. Alright. Antos lang kita kay kita mo may ginatog may naa pa man ta. Okay. Thank you sa lahat.